Ipinaliwanag na ng magkasintahang sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose ang mga kumakalat na video clips mula sa kanilang livestream na umani ng samut-saring pambabatikos mula sa mga netizens, ang iba pa ay nagsasabi na ng mga below the belt na komento. Sa nakaraang livestream nina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, napansin ng ilang mga netizens na may mga weird actions na ginagawa si Rayver Cruz. Kapansin-pansin din ang kakaibang ka-hyper ni Rayver Cruz na tila hindi na ito mapakali sa kanyang kinauupuan. Gumagawa pa ito ng mga weird facial expressions na hindi na nagugustuhan ng kanilang mga tagahanga dahil hindi naman umano ganito ka-hyper noon si Rayver Cruz na hindi na nito pinapansin ang mga sinasabi ni Julie Anne San Jose. Inulan ng mga negatibong komento ang mga ginagawa ni Rayver Cruz kung saan marami pa ang mga nagtatanong kung nasa maayos pa ba ang mental health nito. Marami rin sa mga fans ng actress-singer na si Julie Anne San Jose ang nangangamba dahil tila nasa influence umano si Rayver Cruz sa ipinagbabawal na gamot kaya sabog ito nang mag-livestream silang dalawa. Samantala, matapos mag-viral ng nasabing video at umani ng samut-saring reaksyon, kaagad namang nagpaliwanag ang aktor na si Rayver Cruz sa kanyang mga ginawang actions at humingi siya ng tawad sa mga kinikilos niya. Iginiit rin niya na normal na para sa kanilang dalawa ni Julie Anne San Jose ang kanyang ginagawa sa tuwing magkasama silang dalawa. Iginiit din ni Rayver Cruz na nagpakatotoo lamang siya sa kanilang livestream ni Julie Anne San Jose kung saan ipinakita niya ang kanyang pagiging playful and happy. Alam din naman umano ito ni Julie Anne San Jose. Hindi na sana umano siya maglalabas ng pahayag patungkol rito subalit nasa ibang level na umano ang mga natatanggap niyang pambabatikos. Unang-una, hindi naman umano niya kayang saktan si Julie Anne San Jose dahil pinalaki siya ng maayos ng kanyang ina. Wala rin umanong isyu sa kanila ni Julie Anne ang paghawak niya sa buhok nito dahil palagi naman niya itong ginagawa sa kanilang mga video. Iginiit din ni Rayver Cruz na may respeto siya sa kanyang trabaho at sa kanyang mga katrabaho kaya naman hindi umano siya gagawa ng makakasira roon. Hiling rin ni Rayver Cruz na sana ay matuto rin ang mga netizens na rumespeto sa iba at lawakan pa ng mga ito ang kanilang pang-uunawa. Maging ang actress-singer na si Julie Anne San Jose ay hindi rin naiwasan na ipagtanggol ang kanyang boyfriend mula sa umano'y below the belt na pahayag ng mga netizens. Hiniling niya na tigilan na ang pambabatikos kay Rayver Cruz dahil wala naman itong ginagawang masama. Ano ang say niyo sa balitang ito?